Daghan na jud oh. Daghan-daghan na mga idol, mamatay. Okay.
Pahin pa namin ng palang rito.
Daghan-daghan na jud. Basura.
Liit ang hipon. Oh, liit ang hipon.
Puro basura.
Nakita pa guys. Guys, oh, sagbot man guys.
Daghan-daghan mga idol. Ito. Sige, daghan na. Okay na.
Guys, oh, malaking hipon guys, oh.
May hindi siya mamatay no? Kay bisan gi ano-ano na siya oh.
Mamatay.
Na kaya na ito mga ano. Mo kakaya ka na isa 2 ka kilo ba? Pakiramdam ko lang. Eh. Daw yan sa atong mga tighuli ng hipon at saka ano. Mga tulog jud. Kaya nagulat jud ba? Pasayan jud oh, mga idol. Pasayan jud.
Baka marami.
Baka marami. <laughs> Yun, tataas na mga idol.
Ah, dagan kayo. Paon, mamatay na.
Ha?
Mamatay.
Dandahanin ko, baka matanggal ang mata.
Okay. Tandahanin niya kay baka manang mata.
Kunti ra. Kunti ra mong bumaba.
Kunti lang.
Ayan, dagko kayo. Malaking sakayan. Ayan ang mga mata. Tapon na natin yung mga isda kay kakanya.
May butiti. Mga idol, may butiti. Ah, grabe butiti dyan.
Marami nang kilawin namin mamaya.
Hindi na kilaw no.
Oh, ano may lamig ikilaw nito eh. Eh.
Mahalin po ng mahal na no.
Ha? Oh, ano na?
Kamot na yung sibo. Ano dapat oh. 1/4 man good. Kaya 1/4 na ba? Napay hapon, pasayan na pre oh.
Ako nang sagot ko.
Lungkot kayo. Ah, diyan jud oh. Grabe, isa ka kilo manggod. Oh. Dito nag-umagi. Oh, tawa. Dito nag-agi.
Maraming ano, hipon oh.
Dami.
Lalaki.
Lalaki. Oh. Ay, oh. Dito mag-agi.
Purnasin ko na lang ito.
Sayang, sayang ang nag-agi-agi.
Sayang ang nag-awas oh. Doon, ito si Capri oh. Kan? Kinabuhi na si Capri, panagat.
Uy, talon pa pre. Sayang. Wala na daan. Gabi. Gabi yan ito. Dagko mga pasayan. Dili dili pugnan. Bali bahala na. Ah, sudah na oh. Una niyo. Oh, isa ka kilo oh. Isa ka kilo jud. Na. Ada gampasayan pre oh. Gampasayan pre oh. Wala mo agi diha. Ah, dire oh, walay ano oh. Grabe. Oh, isa ka kilo ang isda. Grabe.
Patay yung pasaya natin ani.
<laughs>
Kaya lang sa akin ay.
Ay, isa kilo na dapat eh. <laughs> Gana oh. Diri ko mo pitik sa. Daw, na isda ay pasayan.
Puro sagot yun. Ano nangyari dyan? Ano nangyari dyan?
Isda pre. Ano kilawin?
May pasayan? Ha?
Na.
Wala pa isa. Kaya mga 20. Sayang.
Ayaw.
Okay. Sayang ang ano. Paklase din. Eh, sayang ang nagagay. Grabe. Luka na, boy. Uy! Ah! Ay, lupad na jud. Suso diya ito. Grabe. Daghan lagi na, pre.
Sagot.
Tagasagot. Okay mga idol. Tapos na kaming magano.
Uli.
Manghuli ng hipon. Oo.
Ito nang butanganan namin, no? Kagaya.
Ito yung lagayan namin ng ano, ng hipon para panghuli daw ng isda nila bukas o sa mga susunod na araw.
Maya lapu-lapu.
Ito yung buhayan nila.
Lalam ba, lalam?
Lalom pre, lalom.
Na.
Pwede di na, lalom di.
Maya lapu-lapu.
Tara,
Sige, ikan.
Unsa man lapu-lapu may maya.
Ano kay Juan?
ano?
Iwad, iwad. Iwad diyan sa ano.
Yung lagayan namin ng maya at lapu-lapu.
Uy, daw.
Tingnan mo, baka may alimango.
Daw. Ulo. Hapit sa muntik, hapit sa muntik. <laughs> Hapit sa muntik. <laughs>
Sawa na ba ni Kapring yawa?
Uy, mayroong gatang oh. Yung alimango.
Wala, alimango ko pre. Kay kauno niyang ano.
Nalimango na.
Wah.
Oh, alimango.
Wah ang alimango bi. Pasaway na po dito ang tawanan eh. <laughs> Oh, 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 abi.
Eh.
Oh. Books. Ah, grabe pa.
Wala ni makabuslot.
Mao din na. Okay.
Patay, patay, dito, dito, dito,
Bantay, bantay kay ang kapit na po ng buwang.
Kapit ang buwang mo.
<laughs>
Sige, sige, saan na ba yung ba?
<laughs> Grabe ang mga pasayan na hinuli namin mga idol, oh. Ayan oh, tanawan nyo. Okay. Bubuhayin yan mga idol ha, bubuhayin yan. Okay.
Uy, namumuti man.
Namumuti ang iba?
Namumuti mang iba.
Ah, mauuli yan rin.
Impas ang tubo. Maulian, baka maulian. Sige, balik mo. Sige.
Bukusin, bukusin mo.
Bukusin na. Bukusin na, bukusin. Hapit sa muntik. <laughs> Muntik sa hapit yun. No, na siya. Okay, may pain na sila bukas.
Ayan kami bukas.
May pain na sila bukas panghuli ng isdang malalaki.
Yung
Okay, mga idol. Okay, ready to fight.
maya at lapo. Dito pa ito na.
Tarungin ang pagkatali kay bukas wala na laman yan. <laughs>
Tarong na yan.
Okay. Mo na siya. Sige, biyahe na pre. Start na, biyahe na ng isa diha. Shout out idol. Anong masasabi mo idol sa nahuli natin na pasayan, na hipon?
Maraming buwan.
Maraming salamat.
Maraming kulang. Maraming kulang o maraming salamat na lang.
Maraming kulang.
Maraming salamat yun.
Maraming salamat na lang sa paghahuli.
Maraming kulang.
Maraming kulang daw. Sige lang, sa bawi na lang. Bawi na lang pohon.
Uwi lang kami sa next year, next week.
Amakin mo ha, mo sakay dyan siya diyan, no. Ang nahitabo, hapit muntik.
Minus, minus ngayon ba? Minus ngayon.
Minos.
Minus ngayon.
Luya jud ng atong mga amigo eh.
Manguhuli ng hipon.
Bastang
Walang huli.
wala jud, luoy kayo.
Hindi lang.
Okay, nandito na kami mga idol. Bali. Shout out. Idol, ikaw idol, anong masasabi mo idol sa paglakad natin ngayong araw na ito?
Ang masasabi ko lang, nakakapagod.
Kahit walang kain-kain.
Mamaya, mamaya.
Ayun, sige.
Magkilaw tayo, mamaya. Marami tayong kikilawin, no? Oh.
Ay, dami oh. Ay, tama din oh. Tara, tara, tara.
Marami kami kainin tayo ngayon.
Ay, oh. Oh, das naroon pa sa ibang lagayan dun. Oh, yan.
Oh, boy kilaw. Mayroon ka ganitong boy kilaw.
Uy! Grabe, sutoy man! Sutoy man na sutoy! Sutoy kayo! Grabe, ala! Tuyok may tuyok! Tuyok mga idol!
Ngayon kami mga idol.
Tuyok, tuyok! Okay, padunggo na mi mga idol. Makakatikim na tayo ng kinilaw. Kinilaw na huli natin. Oh. Nasa 5 kilo, 6 na kilo. Diba? Pagsama-samahin lahat, siguro kakayanin siguro mga 6 kilo, 7 kilos.
Humigit kumulang.
Okay. Ito na kami.
Tunggo na kami.
Dunggo na kami mga idol.
No.
Happy tayo sa muntik kanina ba?
Lungko na kami, idol.
Viral tayo ito ba?
Sana, idol, mabiral kami kasi paano ng panagat.
Muntik na kaming mabalitok. Grabe. Okay.
Ay, ama pirata. Good mga idol. Bukas pa kami maglalaot.
Nanang kawayan ko.
Ah, 4 kilos man. Hapit 5 kilo ba?
Oh.
Ito yan.
Kisa mo gamit?
Ini to.
Kisa mo gamit no?
Ya, sugban yung banak. Sugban yung banak.
Ay.
Eh, suba to siya angat to.
Out kayo.
Ah, ba gitu. Pato ba? Uy, simo to ko to.
Okay ka no?
Oh, na kayo? Ang tinay?
Tanan dyan.
Oh, pili kami ng kilawon.
Kapano?
Oh, kunti lang.
Kisa mo to ni? Kuan si kuan to? Niya ba? Si Andre dito?
Oh, Commander Undoy putan to.
Uli na ka. Ah, sige, sige.